Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang kwento na pag-uusapan natin ngayon ay nangyari sa South America. Ang tinutukoy kong bansa ay ang Honduras. Ito ay naiipit sa pagitan ng El Salvador, Guatemala at Belize. Sa laki ng Honduras, ito ang itinuturing na pinakamalaking bansa sa South America. Ngunit ito rin ang lugar na hindi gaanong binibisita ng mga turista sa kadahilanan na sa loob ng ilang dekada ay walang tigil ang karahasan ng iba't ibang mga gang, digmaan tungkol sa droga at katiwalian sa gobyerno. Ang mga rason na yan ang ilan lamang sa napakaraming mga dahilan kung bakit karamihan sa mga Hondurans ay lumilipat sa ibang bansa tulad ng Belize. At kung desperado na talaga mga ito na takasan ang karahasan, ay nagbabaka sakali din ang iba sa kanila na makapasok sa border ng Estados Unidos upang makapamuhay ng mapayapa. Bagamat napakarami ng mga taong nag-aalisan dahil sa kahirapan, ang pamilyang Alvarado ay nanatili sa kanilang bansa. Ang mga ito ay naiulat na merong simple at payak na pamumuhay. Simula na magkakilala at magpakasal sina Teresa at Oscar, ay nagdesisyon silang manirahan sa maliit na bayan na tinatawag na Santa Barbara. Sa kadahilanan na sila ay nakatira sa isa sa mahihirap na bansa sa Latin America, ang mag-asawang sina Teresa ay ginawa ang lahat para maibigay ang pangangailangan ng kanilang dalawang mga anak na sina Karina at Sofia. Ngunit nang ipinanganak ang kanilang bunsong anak na si Maria Jose Alvarado Munoz noong July twenty-nine, nineteen ninety-five, ang ekonomiya ng Honduras ay bumagsak dahil sa mataas na inflation kaya imposible at naging mahirap ang makabili ng makakain. Kasabay ng pagtaas ng presyo ng lahat ng mga bagay, naging mahirap din ang makahanap ng trabaho. Ang tanging kinapitan ng mga tao doon ay ang pagtatanim at iba pang trabaho sa sektor ng agrikultura. Halos limampung porsyento ng mga Hondurans noong panahon na yun ay nagtanim ng pangunahin nilang produkto, ang kape at saging. Ngunit ang sahod na dalawandaang lempira ay hindi sapat para mabili ang lahat ng kanilang mga pangangailangan. Sa hirap ng buhay, ang ibang mga tao na ayaw nang magtrabaho ay mas pinili na lamang ang mas mabilis pero komplikadong paraan, ang maging miyembro ng gang o kaya naman ay maging kriminal. Ngunit kahit ang iba ay hirap na hirap na, ang pamilyang Alvarado ay kabilang sa maliit na porsyento ng mga taong matatawag mong middle class o yung mga medyo nakakaangat sa buhay. Pero kahit sila ay merong maayos na pamumuhay, sinigurado ni Oscar na tuturuan niya ang kanyang mga anak na maging mabait at magalang. Hindi rin niya inilihim sa mga ito ang kondisyon na maaari nilang kamulatan kapag sila ay malalaki na.
Kaya kung meron siyang pagkakataon at oras ay tinututukan nilang mag-asawa ang pag-aaral ng mga ito dahil katulad ng ibang mga magulang sa Pilipinas, naniniwala din sila na ang edukasyon ang susi para makaahon sa kahirapan. Pagkalipas ng ilang taon, bukod sa pagiging matalino, ang magkakapatid ay lumaki ring magaganda. Pero sa tatlo ay merong espesyal sa pagkatao ni Maria na sa tingin ng kanyang pamilya ay magagamit at perpekto kung ito ay sasali sa beauty pageant. Noong ito ay labing limang taong gulang, si Maria ay nakumbinsi ng kanyang mga mahal sa buhay na sumali sa beauty contest at doon na nagsimula ang kanyang madalas na pagsali sa nasabing patimpalak. Pagkalipas ng dalawang taon noong March thirty-one, two thousand twelve, si Maria ay kabilang din sa mga kababaihan na sumali sa Miss Teen Honduras at nasungkit niya ang pwesto bilang second runner-up. Nang siya ay labing pitong taong gulang na ay mas lalo niyang nagustuhan ang mundo ng pageant dahil bukod sa atensyon, meron ding iba't ibang mga modeling agencies at kumpanya ang nag-aalok sa kanya ng modeling gigs at mga commercials na hindi naman niya tinanggihan. Ang madalas niyang pagmomodel ang rason kung bakit mas pinili niyang kumuha ng sarili niyang apartment sa capital ng Honduras na Tegucigalpa. Ngunit ang kasiyahan na naramdaman ng pamilyang Alvarado ay mabilis na napawi nang madiagnose na merong cancer ang padre de pamilya na si Oscar. Sa loob ng ilang buwan, sina Maria ay nasa tabi ng kanilang ama. Sila ay kasama nito sa bawat gamutan at positibo silang lahat na ang pagsubok na yon ay malalampasan din ng kanilang ama. Pero pagkalipas ng anim na buwan, sina Maria ay malungkot na nagsama-sama dahil pumanaw na ang kanilang ama. Ang pagkawala ni Oscar ang naging dahilan kung bakit si Teresa ay unti-unting nalungkot at ito ay nagkaroon ng depression. Kasabay ng unti-unting pagbabago ng ugali ng kanyang ina, ay nag-iba din ang pakitungo at kilos ng dalawa niyang mga ate na sina Karina at Sofia. Sa dami nilang problema, ang pagsali sa mga kompetisyon ang nakatulong kay Maria na panandaliang makalimutan ang lahat. Ipinagpatuloy niya ang pagsali sa mga kompetisyon at noong siya ay labing walong taong gulang, sinalihan niya ang prestihiyosong kompetisyon na Miss Honduras. Sa footage na ito ay makikita mo na kahit mas matanda sa kanya ang ilang mga babae sa kompetisyon, ay hindi nagpatinag si Maria. Confident siyang rumampa sa evening gown, swimsuit competition at ginawa niya ang kanyang makakaya sa talent portion. Nang siya ay tinanong sa question and answer portion ay matalino niyang sinagot ang mga katanungan. At pagkalipas ng halos tatlong oras na event na yan, ang tila hindi magagawa ng ibang mga babaeng kaedad niya ay nagawa ni Maria. Napanalunan niya ang title bilang Miss Honduras. Nang mapanalunan niya ang kompetisyon na yan ay lalong nagbago ang buhay niya. Bukod sa madalas na niyang paglabas sa mga interview ay mas lalo pang dumami ang kanyang mga modeling gigs na nagbigay sa kanya ng pera na maaari niyang magamit para suportahan ang kanyang ina at mga kapatid.
Naimbitahan siya sa iba't ibang mga shows at nagkaroon din siya ng sarili niya mga commercials na talaga namang nakakuha ng atensyon ng publiko. Ang pagkapanalo ni Maria ay nakatulong din sa mental health ng kanyang ina at unti-unting bumalik ang sigla nito. Ayon sa mga taong nakakakilala dito, bagamat si Maria ay nasa tagwatog na ng tagumpay, ay nanatili pa rin itong humble at mabait. Ilang buwan pagkatapos niyang mapanalunan ang korona, si Maria ay nagdesisyon na limitahan ang pagtanggap niya ng mga gigs upang ibigay ang kanyang buong atensyon sa pag-iensayo dahil siya ang ipapadala ng kanilang bansa upang lumaban sa Miss Universe na gaganapin sa London. Ngunit ang pangarap niyang mabigyan ng karangalan ng Honduras ay hindi na mangyayari. Noong November fourteen, si Teresa ay nagtaka dahil ang dalawa niyang mga anak na sina Sofia at Maria ay hindi umuwi. Tinawagan niya ang cellphone ni Sofia ngunit hindi naman yun nakatulong dahil nakita niya ang cellphone nito sa kwarto. Kinontak naman niya ang eskwelahan na pinapasukan ni Maria pero ayon sa mga ito ay hindi dumating ang beauty queen para sa kanyang pagsusulit na lalong nagpaalarma sa kanya. Nang makumpirma niyang walang nakakita kay Maria sa school, si Teresa ay dumulog na sa himpilan ng mga otoridad para mag-file ng missing persons report. Noong una ay inakala ng mga otoridad na nakidnap ang dalawa. Pero dahil sa walang ransom call na natanggap si Teresa, ay mabilis nilang isinantabi ang teoryang yan. Katulad ng mga otoridad sa Pilipinas, hindi rin maganda ang reputasyon ng Honduras Police. Ngunit ayon sa ulat, sa pagkakataon na yon ay wala nang pagpipilian ng mga ito kundi gawin ang lahat na kanilang makakaya dahil sikat na celebrity si Maria. Ang mga ito ay kaagad bumuo ng task force na mabilis na nag-imbestiga. Pagkalipas na mahigit isang linggo, ang lalaking ito ay inaresto ng mga otoridad sa paniniwala na siya ay may kinalaman sa pagkawala ng beauty queen at kapatid nito. Ang lalaking yan ay kinilalang si Plutarco Antonio Ruiz. Ang publiko, bagamat masaya, ay hindi naman maintindihan kung bakit merong mga tao ang gagawa ng masama sa magkapatid. Pero kung halos lahat ay naghahanap ng kasagutan, ang ina naman ni na Maria na sina Teresa ay binahagi na meron siyang masamang kutob na may kinalaman talaga si Antonio sa nangyari. At para maintindihan mo ang punot dulo ng krimen na ito ay kailangan nating tingnan ang relasyon ng magkapatid na sina Maria at Sofia. Ayon sa ulat, bagamat limang taon ang agwat ng edad ng dalawa, ang karera ng beauty queen ay sinuportahan ng kanyang ate at ang mga ito ay close sa isa't isa. Ngunit hindi katulad ng glamorosong buhay ni Maria, ang buhay ni Sofia ay masalimuot. Sa edad na dalawampu't tatlo ay tila lagi itong sinusundan ng trahedya. Base sa report, nang mamatay ang padre de pamilya na si Oscar noong two thousand twelve, ang kalungkutan ang nagtulak kay Sofia na sumama at manirahan sa iisang bubong kasama ang kanyang nobyo. Ngunit pagkalipas lamang ng isang taon simula nang mamatay ang kanyang ama, noong two thousand thirteen ay nagluksa na naman ito dahil ang kanyang live-in partner ay pinatay.
Ang pagkawala ng dalawang mahal niya sa buhay sa loob lamang ng dalawang taon ay nagdulot dito ng sobrang kalungkutan na naging dahilan kung bakit naging emotionally unstable si Sofia. Sa loob ng mahabang panahon, nabalot ito ng kalungkutan hanggang isang araw ay napansin na lamang ng kanyang pamilya na bigla na lamang itong naging masaya. Nang siya ay tanungin, ibinahagi ni Sofia na ang pinanggagalingan ng kanyang kasiyahan ay ang bagong lalaki sa kanyang buhay na si Plutarco Antonio Ruiz. Ang dalawa ay naiulat na nagkakilala sa eskwelahan kung saan tutor si Sofia. Ayon sa ulat, ang dalawampu't tatlong taong gulang na dalaga ay tinuturuan ang mga matatanda na gustong makakuha ng high school diploma. Bagamat mas matanda si Antonio ng halos isang dekada, ay nahulog pa rin ang loob ni Sofia sa kanya dahil sa kabaitan at maganda nitong pag-uugali. Pumayag siyang makipag-date hanggang sa opisyal na silang maging magkarelasyon. Naging madalas ang paglabas ng mga ito sa iba't ibang mga restaurants at linggo-linggo ay nakakatanggap si Sofia ng mamahaling mga gamit mula kay Antonio. Sa tuwing kakausapin siya ng mga tao ay laging sinasabi ni Sofia na maaaring si Antonio na ang taong kanyang papakasalan. Kaya upang unti-unti itong makilala ng kanyang pamilya ay dinala ni Sofia si Antonio sa kanilang bahay. Ngunit ang inaasahang suporta mula sa kanyang ina ay hindi niya nakuha. Sa interview ay sinabi ni Teresa na may mali sa nobyo ng kanyang anak. Kung matatandaan mo ang sinabi ko kanina, si Antonio bagamat tatlumpu't apat na taong gulang na ay hindi pa rin nakakagraduate ng high school. Kaya nang malaman ni Teresa na ang kanyang anak ay lagi nakakatanggap ng mamahaling mga regalo mula dito, ay gusto niya kaagad malaman kung ano ang trabaho nito. Pero kahit ilang beses niyang tanungin si Sofia ay lagi nitong sinasabi na napakapribadong tao ni Antonio, kaya napakalimitado lamang na maaari niyang sabihin tungkol sa pagkatao nito. Nang marinig niya ang mga salitang yan mula sa kanyang anak, ang siguristang si Teresa ay inimbestigahan ang lahat ng maaari niyang malaman tungkol kay Antonio. Doon niya natuklasan na tama lamang nakabahan siya sapagkat ang kapatid at ama nito ay namatay hindi dahil sa anumang sakit. Ngunit ang mga ito ay biktima ng krimen na hindi malutas-lutas dahil ang mga taong pinaghihinalaang pumatay dito ay isang drug lord. Nakumpirma din ni Teresa na kaya pala ito ay nakakapagregalo sa kanyang anak ng mamahaling mga gamit kahit hindi ito nakatapos ay miyembro si Antonio ng isang drug cartel na katulad ng nabanggit ko kanina ay normal lamang sa Honduras. Ang mga impormasyon na yan ay mabilis niyang ibinahagi sa kanyang anak. Ngunit sa halip na makipaghiwalay, sa isip ni Sofia ay pinakikialaman lamang ng kanyang ina ang kanyang love life. Kaya ay pinagpatuloy niya ang pakikipagrelasyon dito. Pero hindi nagtagal ay napagtanto niya na tama nga ang sinasabi ng kanyang ina.
Sa pagtagal nilang magkarelasyon ay unti-unting lumabas ang totoong ugali ni Antonio. Ito ay naging possessive. Kung hindi siya sinusunod si Sofia ay naiulat na nagiging bayolente din ito. Si Antonio ay seloso din kahit makipag-usap lamang si Sofia sa katrabaho nitong lalaki. Ang magaspang na pag-uugaling yan ay naging dahilan kung bakit ilang beses nang tinangkang iwan ni Sofia si Antonio. Ngunit sa huli ay bumabalik pa rin siya sa piling nito. Ang hindi niya alam, ang paulit-ulit niyang pagpapatawad dito ay ginamit ni Antonio para siya ay manipulahin. Sa tuwing sila ay mag-aaway ay paulit-ulit siya nitong sinasaktan at unti-unti na rin naniniwala si Sofia sa mga sinasabi nito tulad ng wala ng ibang lalaking magmamahal sa kanya. Ang mga kaibigan, katrabaho at kahit sarili niya mismong ina ay hindi naman nagsawa na sabihin kay Sofia na makakahanap pa siya ng mabait na lalaki dahil bata, maganda at edukada rin siyang tao. Ngunit ang mga salitang yan ay pumapasok lamang sa kaliwang tenga at lumalabas sa kanang tenga ni Sofia. Dahil sa tagal nilang magkarelasyon ay mas naniniwala na siya sa sinasabi ni Antonio na wala na talagang ibang lalaking tatanggap sa kanya. Bagamat ang relasyon ng dalawa ay naging magulo, walang nagawa ang mga taong nakapaligid kay Sofia kundi ang umasa na magbago nga si Antonio katulad ng inaasahan nito. Pagkalipas ng halos isang taon, sila ay natuwa nang ianunsyo nito na siya ay nakipaghiwalay na sa kanyang nobyo. Ayon dito ay natuklasan niya na si Antonio ay nakabuntis at nakipagrelasyon sa ibang babae na labing-anim na taong gulang lamang. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan ay unti-unting nakamove on si Sofia. Kung ito ay hindi nagtatrabaho ay binibigyan niya ng pagkakataon ang kanyang sarili upang mag-relax sa pamamagitan ng pagsama sa kanyang mga kaibigan sa club. Ngunit ang eksenang yan ay hindi magtatagal dahil nalaman nila na nakipagbalikan na naman pala si Sofia kay Antonio. Walang nakakaalam kung ito ay kusang nakipagbalikan, pero sa suspecha ni Teresa ay maaaring ang kanyang anak ay tinakot ng durugista. Pero kahit ano paman ang talagang rason ni Sofia kung bakit siya nakipagbalikan sa dati niyang nobyo, klaro naman na walang pakialam si Antonio sa tingin ng ibang tao. Noong November two thousand fourteen, masayang pinlano ni Antonio ang kanyang birthday party na gaganapin sa Agua Agua na isang restaurant na makikita sa labas lamang ng Santa Barbara. Ang okasyon ay dinaluhan ng iba't ibang mga tao at hindi makakumpleto ang selebrasyon kung wala ang kanyang nobya, kaya ipinasundo niya ito sa kanyang driver. Si Sofia ay maayos na nakarating sa lugar noong November fourteen, ngunit ayon kay Antonio, ito ay umalis na rin sa party bandang alas diyes ng gabi. Sa kadahilanan na sa restaurant huling nakitang buhay si Sofia, ang mga detectives ay pumunta sa lugar. Pero ang ipinagtaka nila ay hindi sila pinapasok ng may-ari at asawa nito sa loob. Kaya ang mga detectives ay inimbitahan ng mga ito sa presinto para sa ilan nilang mga katanungan. Mabilis na mga itong itinanggi na may kinalaman sila sa pagkawala nina Sofia. Ngunit habang nangyayari ang interview, May isang saksi na nakapagsabi sa mga otoridad na noong gabi ng November fourteen, may narinig siyang ilang putok ng baril. Pero ipinagkibit balikat niya lamang ito sa kadahilanan na sa lala ng karahasan at gulo sa Honduras ay normal lamang na makarinig ka ng putok ng baril. Gamit ang impormasyon na yan, ang mga otoridad ay mabilis na dumulog sa opisina ng judge para kumuha ng search warrant. Nang maaprubahan ang warrant ay mabilis silang nagtungo sa restaurant. Doon ay nakita nila ang bakas ng tama ng baril sa sahig. Nang ang forensic team ay gumamit ng kemikal na luminol, ay napatunayan na kahit hindi kita ng mata ng tao ay merong napakaraming dugo sa sahig na nilinis gamit ang bleach. Dala ang mga ebidensyang yan, inimbita muli ng mga pulis ang may-ari ng restaurant. Kaya sa takot na sila ay masampahan ng kasong accessory to the crime, tinanggap nila ang alok ng prosecutor na kapalit ng kanilang pag-amin ay bibigyan sila ng mas mababang sentensya. Sinabi nito na ang taong pumatay sa magkapatid ay ang nobyo mismo ni Sofia na si Antonio. Ito ang di umanong bumaril sa dalawa pero hindi niya alam kung nasaan ang bangkay ng mga ito. Ang lead na yan ang ginamit ng mga detectives para naman arestuhin si Antonio at ang bodyguard nito. Noong una ay mariin ang pagtanggi ng gwardya na may kinalaman siya sa krimen. Ngunit wala na siyang nagawa nang umamin na mismo ang kanyang boss. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Antonio, sa kagustuhan niya maging memorable ang kanyang birthday party ay iminungkahi niya kay Sofia na yayain ang beauty queen nitong kapatid na si Maria. Ang imbitasyon ay mabilis na tinanggihan ni Maria dahil abala siya sa kanyang buhay. Una ay hindi talaga niya gustong dumalo sa party. Ang pangalawa ay hindi talaga siya boto kay Antonio para sa kanyang ate. Ang pangatlo ay marami siyang dapat asikasuhin dahil ilang araw na lamang ay pupunta na siya sa London para lumaban sa Miss Universe. At ang huli ay kailangan pa niyang tapusin ang kanyang final exam para makagraduate ng college. Pero ang beauty queen ay napilit ang kanyang ate na sumama pagkatapos ng paulit-ulit nitong pangungulit. Gamit ang datos mula sa cellphone ng beauty queen ay nalaman ng mga otoridad na kaya lamang ito pumayag na sumama sa party ay nang sabihin ni Sofia na hindi sila magtatagal. Sa sinumpaang salaysay ni Antonio noong gabi ng kanyang birthday party ay marami siyang nainom na alak. Kaya nang nakita niyang nakikipagsayaw si Sofia sa ibang lalaki ay kaagad uminit ang kanyang ulo. Kung ikaw ay pamilyar sa kultura ng mga Latino, alam mo kung gaano kaimportante ang pagsasayaw sa isang okasyon. Ngunit ang inosenteng pakikipagsayaw ni Sofia ay hindi nagustuhan ni Antonio. Sinabi ng salarin na natatandaan niyang inaamo siya ng kanyang nobya na huwag sirain ang kanyang party dahil wala naman talagang namamagitan sa kanila ng kanyang kasayaw. Nang hindi siya makinig, si Sofia ay nagdesisyon na umalis ng party dahil ayaw nitong mapahiya sa kanyang mga ginagawa. Pero habang ito ay naglalakad papalayo, nakita ng mga saksi na hinugot ni Antonio ang kanyang baril saka pinaputukan ang nakatalikod na si Sofia ng walong beses.
Kung ang karamihan ng mga tao ay natulala na lamang sa kanilang nakita, si Maria naman ay mabilis na tumakbo para tulungan ang kanyang ate. Pero sa kasamaang palad ay huli na ang lahat dahil ito ay dead on the spot. Base sa salaysay ng mga saksi, ang umiiyak at sumisigaw na beauty queen ay tiningnan lamang ni Antonio bago siya nito harap-harap ang barilin ng labing-anim na beses. Ang nangyari ay talagang gumulat sa mga bisita ni Antonio dahil ang nasaksihan nila ay parang eksena na makikita mo lamang sa pelikula. Ang iba sa kanila ay nagtakbuhan papalayo, ngunit bago sila makalabas ng tuluyan sa restaurant, pinagbantaan sila ni Antonio na kung sino man sa kanila ang magsusumbong sa mga otoridad, buong pamilya nila ang isusunod niya. Diyan mo talaga malalaman kung gaano kaimpluwensya ang drug cartel na kinibibilangan ni Antonio dahil kaya niyang patahimikin at kontrolin ang ilang daang mga tao. Pagkatapos niyang utusan ng restaurant owner na linisin ang dugo ng magkapatid sa sahig, ang mga alipores nito ay walang tanong-tanong na binuhat ang bangkay ni na Maria patungo sa truck ng kanilang amo. Si Antonio at ang kanyang bodyguard na kinilalang si Valentin Maldonado ay bumiyahe na may layong tatlong daang kilometro hanggang marating nila ang liblib na bayan na tinatawag na Calutales. Kinarga nila ang bangkay patungo sa ilog. Inutusan ni Antonio ang kanyang bodyguard na maghukay sa tabing ilog. Sa footage na ito ay makikita mo na pinuntahan agad ng mga otoridad ang lokasyon kung saan ibinaon ang bangkay ng magkapatid. At sa kadahilanan na mababaw lamang ang libingan ng mga ito, ay mabilis nilang na-recover ang mga bangkay. Naging headlines at laman ng bawat balita ang nangyari sa magkapatid. Ang media at mga reporters ay ginawa ang lahat para makuna ng statement si Antonio at ang kampo nito. Ngunit napansin nila na tila ito ay hindi nagsisisi sa kanyang ginawa dahil nakangisi o nakangiti pa ito. Ang larawang iyan ay naging dahilan kung bakit ang mga tao ay lalong nagalit kay Antonio. Ngunit ang hindi nila alam ay kalkulado pala ang ikinilos nito simula nang pinatay niya ang magkapatid. Nang mangyari ang trial noong two thousand seventeen, ang kampo ng nasasakdal ay tinangka pa itong iabsuelto sa pagsasabi na si Antonio ay wala sa katinuan nang mangyari ang krimen, na magpapaliwanag kung bakit ito ay nakangiti sa larawang ito. Pero ang kanilang ginawa ay hindi naman bumenta sa jury. Si Antonio kasama ang kanyang kanang kamay ay hinatulang guilty sa pagpatay sa magkapatid na Maria at Sofia. Sila ay pinarusahang makulong sa loob ng apatnapu't limang taon. Katulad ng kasunduan na ibinigay ng prosecutor sa may-ari ng restaurant, ito ay pinarusahan lamang na makulong sa loob ng apat na taon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.